Lumikha ng task force ang COMELEC para sa investigasyon na maaring gawin ng komisyon sa mga umano'y anomalya sa Automated Election System o I E S machines na ginamit noong taong twenty sixteen. Ito'y kasunod ng mga report na sinampahan ng U S government si dating COMELEC Chairman Andres Bautista ng money laundering complaints dahil sa tangkang paglilipat umano ng pera sa mga opisyal ng Smartmatic. Ang Smartmatic ay ang supplier ng vote counting machines noong twenty sixteen elections. Ayon kay COMELEC Chairman Attorney George Garcia, ang pagbuo ng task force ay para tiyaking magiging handa ang komisyon sa magiging development ng kaso ni Bautista. Sa ilalim ng task force, iimbestigahan ang naging bidding process sa mga makinarya na ginamit noong eleksyon. Iimbestigahan din ang mga taong may partisipasyon sa bidding.
Meron po kasing akusasyon base sa ating mga nabasa, ilang mga impormasyon yung tungkol sa rigged bidding o na-rig daw po yung procurement or whatever. So, ayan po, uh, kaya po tayo nagpa-meeting kaagad noong nakaraang araw sa ating pong uh, Special Bids and Awards Committee sapagkat uh, nakakagambala po talaga yung mga ganyang klaseng balita. Um, on, on, on the part of the COMELEC at lalong-lalo na po ang inyong lingkod, nag-create po kaagad tayo ng isang task force, uh, a chairman's task force to investigate whatever had happened nung taon na pinag-uusapan at sinasabi. Gusto rin nating alamin ano ba ang punot dulo ng lahat, totoo ba yung mga akusasyon, ano yung mga ebidensyang meron dun ngayon sa, um, sa Amerika, at the same time, ano at sino yung mga tao na maaari na may kinalaman doon sa mga
Samantala, una nang itinanggi ni Bautista ang mga akusasyon at handaan niya itong sagutin sa proper forum ang mga reklamo laban sa kanya. Sa kabila ng kaso ni Bautista, ayon kay Garcia, hindi pa maaring madiskwalipika ang Smartmatic sa paglahok sa procurement at bidding process para sa mga makinaryang gagamitin sa twenty twenty-five elections.
Kasalukuyan po kasi siyempre wala pa kasing conviction at uh, sa ating pagkakaunawa parang ang kaso ay laban lang doon sa dati nating uh, leader at kasamahan dito sa Commission on Elections at hindi kasama yung mismong uh, Smartmatic o yung kumpanya. At the same time din, hindi kasi pwede mag-disqualify ang COMELEC base lamang sa espekulasyon o dahil sa mga bali-balita. Katulad halimbawa ng mga akusasyon, aligasyon ng ganito, na medyo may daya ng gantong taon o ganyang uh, eleksyon, mahirap po kasi kami tayo mag-disqualify. Kami naman po mapapaya ng kaso sa Republic Act ninety-one eighty-four, maliwanag po yung mga grounds ng uh, disqualification. So,
Tiniyak naman ni Garcia na magiging patas at transparent ang magiging bidding process sa mga bagong makinaryang gagamitin sa taong twenty twenty-five. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.